Sa mga nais mag-alaga ng civet or musang, ito ang mga basic need nila. Narito ang pangunahing kailangan nila. Number one, pagkain. Bigyan sila ng sariwang pagkain tulad ng karne, prutas, at gulay. Ilan lang yan sa mga pagkain na may mga essential nutrients. Number two, tubig. Siguruhing palaging may sapat na supply ng malinis na tubig ang musang para sa kanilang hydration. Number three, ang musang ay aktibo sa gabi, kaya't siguruhing may komportableng lugar silang mapagpapahingan sa araw. Number four, laruan. Magbigay ng mga laruang maaaring paglibangan ng musang. Maaaring magsimula sa mga simple at ligtas na laruan. Number five, kalinisan. Panatilihing malinis ang kanilang lugar ng tahanan. Regular na linisin ang kanyang paligid. Number six, veterinaryo. Dalhin ang musang sa isang veterinaryo para sa regular na check-up at bakuna. Number seven, komunikasyon. Magbigay ng oras sa paglalaro at pakikipag-communicate sa musang para sa emotional na kapanatagan. Tandaan, ang mga musang ay nangangailangan ng maayos na pangangalaga at pag-unawa.